Magandang gabi mga igan, huwag niyo na kunin to ha. <laughs> Welcome sa Tonight with Arnold Clavio dito sa G M A News T V. Kung saan laging masaya at makabuluhan ang ating kwentuhan. Ba, alam niyo, kumpara nung nagsisimula ang buwan ng Agosto, eh ngayon madalas na po natin nakikita ang haring araw. Pero matapos ang hagupit ng habagat, abay, huwag po tayong magpapakasiguro ha, dahil hindi pa ho tapos ang tag-ulan. Meron at meron pang darating na malalakas na ulan, baha. Alam niyo ba, ang average na bagyo hanggang Disyembre, dalawampu pa yan. At bilang bahagi ng ating paghahanda, narito ilan sa mga pambihirang imbensyon na posible pong makatulong sa ating pagsasalba ng mga ari-arian at maging ng buhay tuwing may bagyo o habagat. Panoorin po natin ito.
Baha, yan ang kadalasang dala ng malakas na buhos ng ulan. At kasabay nito, ang malaking pinsalang maaring idulot sa ating mga ari-arian at maging sa ating kaligtasan. Pero hindi na raw kailangang mag-alala mga igan dahil may mga bagong imbensyon na kaya raw protektahan ng ating mga kagamitan. Isa na rito ang Floody Car Bag. Imbensyong kaya raw gawing flood-free ang mga sasakyan. Meron ding Robotic Pet Puppy, isang science project ng mga estudyante ng Doctor Yanga's Colleges. Isa raw itong alarm system para sa mga bahay na nagbibigay alerto sa parating na baha. At ang flood mapping system na isa na ngayong phone application. Dito makikita ang mga flood-prone areas na hindi dapat dinaraanan. Sino-sino nga ba ang lumikha sa mga imbensyong ito? At talaga ba silang effective? Alamin natin yan sa Tonight with Arnold Clavio.
Kaya para ibida ang kanilang mga imbensyon, narito ang ating mga bisita ngayong gabi. Ang imbento po ng Floody Car Bag, si John Echaus, at narito rin po si Claire Reinosa, miyembro ng team mula sa Doctor Yanga's Colleges Incorporated ng Bocaue, Bulacan. Ang naimbento naman po nila, Robotic Pet Puppy. Ito po ay nagbibigay babala kapag may baha. Kasama rin natin si Lester Nacu, programmer naman po ng Flood Mapping Project. Pasok! John, Claire, Okay. Magandang gabi, welcome sa Tonight with Arnold Clavio. Oh, unahin agad natin si John. Isa rin siya pong Executive Vice President ng Standard Insurance. Bakit mo naisip na mag-invento nitong Floody Car Bag na ito?
Uh, nung Ondoy, Igan, mm. talagang ang dami naming units na affected. Tapos na-realize namin na high-tech na yung mundo. We know kung kailan darating yung ulan. We know eh. Hindi na surprise eh.
Oh.
Pero wala tayong payong.
Marami na mga Doppler radar. Oh.
Correct, correct. Com- no, very high-tech now. Alam natin na may ulan, may bagyo, may habagat, pero wala tayong, wala tayong, um, wala tayong umbrella. Yung payong natin, so ito yung payong natin, itong Floody Car Bag.
Okay, at uh, na, ikaw ba mismo na-experience mong maging biktima ng mga pagbaha sa sasakyan mo?
Actually, uh, yes. Kasi ang dami naming units na na-affected.
Oo. Na, naiyak ka yata ba?
<laughs>
<laughs> Hindi, talaga bang, talaga bang, <laughs> talaga inabot, ha?
Talagang inabot, talagang inabot.
Oo.
Madami kaming units, uh, family, friends, tsaka yung aming com- company talaga, kliyente namin, talagang affect, affected.
Okay. Mm. Okay, at uh, bilang opisyal ng insurance company, gaano kamahal ba yung ano, nagagastos, no? Pag uh, nagpagawa ka ng kotse na biktima ng baha?
Um, it's a good question. Kung, uh, kung, kung uh, repairable pa, at least two hundred thousand.
Kayo mag kayo ang kayo magbabayad no, no?
Kami yon, kami yon. Sagot namin yung kung ano, kung hanggang dashboard, mga two hundred thousand.
Oo.
Kung talagang ano, hanggang, hanggang bubong, total loss yon, mga four hundred, five hundred thousand pesos per unit.
Oo. So itong itong floody car bag, anong pwedeng gawin uli nito? Mamaya ide-demo po namin to. Ah. Anong pwedeng gawin niya?
Itong Floody Car Bag, uh, yung, <clears throat> it keeps yung vehicle nyo nagiging airtight, uh, waterproof. So kung may baha, pasok nyo lang, airtight siya, lulutang, so hindi siya mababasa.
Okay, mamaya papakita po natin ha mm. kung paano talaga uh, uh, effective itong uh, floody car bag na ito. Claire, yes, uh, sa'yo naman, pakikwento, ano ano tong project mo uli?
Um, ito po yung robotic pet puppy po namin, which is a flood detector po.
Okay.
So, ito pong project namin is, represent po namin siya sa Philippine Robotics Olympiad and World Robotic Olympiad po, wherein nag-place po kami ng fourth place sa World Robotic Olympiad and Best Technical Design. So, ang ginagawa po niya is,
Teka muna, paano mo naisip yan? Biktima ka rin sa Bocaue.
um, hindi naman po, bali, um, nag-ground po kami doon sa concept na um, life improving po, robots improving life.
Mm-hmm.
So, naisip po namin to na isang major problem po dito sa Philippines is yung baha po. So, we did um, something po na makakatulong po sa paglutas po ng problem na yun, which is nag-come up nga po kami kay Robotic Pet Puppy.
Mamaya papaliwanag pa ni Claire, ano? Paano makakatulong itong... Ano pa, may pangalan ka ba sa puppy na to?
Um, tawag po namin sa kanya is Dicey. So, yung parang, opo, initials po ng school namin, D Y C I.
Dicey. Ah, Dicey. Oh. O Lester, flood mapping tayo.
Na paliwanag mo na dati, di ba? Anong, anong, ano ba itong invention na ito na makakatulong sa mga local government units natin?
Ah, yung project po nagsimula talaga sa nababaha dot com. Bali, gumawa kami ng ah, mobile interface para mas maging ah, portable and ah, mas convenient siya gamitin. No? Kasi ah, kadalasan hawak natin yung mga mobile phones natin, unlike hindi hindi naman tayo everyday talaga pumupunta sa P C, di ba? So mas mas portable siya and mas convenient gamitin. And nagdagdag din kami ng mga other features such as yung pwedeng, pwede mong i-capture yung fina-flood na, na, na lugar and i-share mo sa mga, siguro sa mga kamag-anak mo, sa mga kapitbahay mo para makaiwas na din sila sa baha.
Mm-hmm. Okay. Okay, mamaya paliwanag mo pa, ha? Huwag kayong bibitaw mga kapuso para maligtas ang inyong buhay at ari-arian. Eh, sa pagbalik natin, titingnan natin yung floody car bag. Ide-demo po ni John yan kung gumagana ba talaga ito sa baha. Magpapabaha tayo rito. At uh, pagbabalik ng Tonight with Arnold Clavio. Okay, sigurado bang hindi makakapasok yung baha rito pag uh, kinulong itong sasakyan sa loob nitong bag na to?